Kung sa Katawander, bawat kaalaman, pinapatalas natin. Sana dito, hindi tayo ma-mental block.
Wow. Oo, ewan ko lang.
<laughs> Tinatanggal natin ang pressure dito sa morning show. Pero mape-pressure talaga tayo ngayon.
Oo.
<laughs> Kalimutan muna natin ang mga serious answers dahil sa game na to, mas nakakapuntos ka kahit mali dito sa Tila Tila.
Oo.
Dapat mali. Simple lang naman ang trip natin ngayon. May mga itatanong ang moderator na dapat sagutin ng mga participants ng mabilis. At ang twist, bawal sagutin ng tama. Wrong answers only. Pag tama ang sagot, mamarkahan ng lipstick sa muka. Pag matagal makasagot, mamarkahan din sa muka. Kaya naman, i-rest muna ang brain cells at mag-enjoy dito sa Dapat Mali. Ayun, dapat mali. Wrong answers only tayo. Siyempre, hindi tayo maglalaro tayong dalawa lang.
Oo.
Dapat kasama natin yung mga naiwan dito. Oo.
<laughs>
Tawagin natin ang mga UPHS students, si Aaron, si Mark, at saka si Zach.
Zach.
Siyempre, ang ating moderator na siyang magtatanong mga questions natin, si Sir Coco. No, alika na dito.
Oo.
Ayan. Hello. Good morning sa inyo.
Po.
Morning po.
Good morning po, Miss Bea.
So, masaya kayo? Handa na ba kayo mapitik ang noo? Kasi may nagreklamo, ayaw daw nila ng lipstick sa face kasi naka-makeup sila ng maayos. Parang kilala ko yun.
Si Miss Bea.
<laughs> Ako.
Oo, ako. Ako rin.
Ngayon, <laughs> ayaw mo na nga.
Wag na mo.
So, may mga katanungan lang, very clear naman, ano, yung gagawin natin.
Okay.
Wrong answers only. So, example, Sir Coco, go.
Okay.
Anong pangalan mo?
Aaron. So, Aaron, kapag sinagot ko yung totoo kong pangalan na Jet Li, ah? <laughs> Oo, magkakamali.
<laughs> Bigla siyang nag-come out. Oo.
So, lahat kayo, pipitikin nyo ako sa noo.
Ay, oo ah.
Okay.
Hindi pwedeng ganyan lang.
Wag ng lipstick.
Dapat ganon.
Pitik daw dapat. Oh, Diyos mio, garapon. Kinakabahan ako. Oh my, I cannot do this.
Sina? Okay, how was it?
<clears throat> Okay, ready?
Ano?
Are we good?
Are we good?
Handa na? Mauna ka kay Miss Angelica. May mic pa po ba tayong isa?
May mic pa po ba? Ako na lang sino maglalapel kaya?
Ikaw na lang.
Okay, sige.
Sige, go.
So, Angelica,
Hmm?
Oy, mabilisan dapat ha.
Aha, aha.
Huwag mag-iisip.
Oo.
Go.
ano ang tawag sa frozen water?
Oh!
Pitik!
Okay, wala na. Pitik.
<laughs> Pitik, mauna ako!
<laughs>
Aray!
Oh, kayo din.
Pitikin nyo.
Go, pitikin niyo siya. Oh, lakasan niyo.
Sorry po.
<laughs> Wow, masyado naman kayo mabait.
Diyan yung nabawiin.
Alam mo, yung sa'yo ang pinakamalakas.
Grabe, hindi naman, no? Oh.
So, ang tamang sagot dapat ay ice, frozen water.
Oo, pero dapat mali. Oh, next.
Ang hirap ng isip ka agad.
So,
Za.
Za, anong number ang kasunod ng 99?
77.
Yan.
Ah!
Ang tamang sagot ay 100.
100. Okay, go.
Mark, anong gulay ang kulay orange at pampalinaw ng mata?
Extension wire.
Ay.
Ay, masyadong malayo. Dapat nasa gulay area ka din.
<laughs>
Oo. <laughs> Pitik, extension work ka din.
Aray!
Diba? Ang sakit, sabi sa'yo.
<laughs> Hoy, okay kayo ha.
Bawi, bawi.
Nakapag-nail cutter naman ako. Oh, ikaw, Za.
Tapos na.
Ay, ikaw.
Tapos na po si Aaron.
Pitikin mo na siya. Ay.
Masakit.
Lahat ng galit niyo, ibigay niyo na.
Oo, okay, next.
Okay, Aaron. Ilang buwan meron sa isang taon?
Dalawa.
Ah, wag ako.
Ah! Miss Bea, anong kulay ang combination ng red at blue?
Hala. Yellow?
Ah.
Ay, tama ako kasi orange dapat yon.
Oo.
<laughs> Yes, go, perfect.
Red at blue, purple.
Ay, purple ba yun? <laughs> Mali pa rin.
Mali ka talaga.
Next, next, next.
Angelica, anong hayop ang may leeg na mahaba?
Dog.
Wow.
Yon.
Ay. Uy, merong ayop na mahaba ang leeg na dog, ha?
Anong tawag? Doggy?
Long neck dog.
Dog.
Just! Oh, next.
<laughs>
Pero giraffe yung sagot.
Next.
Za, anong, wait ito. Saang bansa matatagpuan ang Eiffel Tower?
Europe.
Ah, bansa!
Bansa, Nyunrob?
Ay, oo.
Ano yung Nyunrob?
Hindi, mali, mali, mali. Dapat bansa-bansa.
<laughs> Bansa yon.
Wala. Parang ang saya-saya kong nananakit.
Oo, manda ka talaga.
<laughs> Okay, next, next.
Mark, nasa ang programa ka ngayon?
Ay, dali! <laughs> Dapat mabilis.
Kinabahan ako dun. Baka may mabanggit ako. <laughs>
Dapat mabilis.
Naghang siya.
Nagka-mental block siya.
Oo, nagka-mental block.
<laughs> Oh, next, next.
Aaron, ano ang sinuot ni Cinderella sa paa?
Dress.
Ay!
Ah.
Oh, maganda din yung idea na yun, ah. <laughs> Okay, next.
Bea, ano ang ginagamit para sukatin ang temperature? Pitik! <laughs>
Teka lang, ako muna. Ano?
Saan banda?
<laughs>
<laughs> Sa sobrang lapad, hindi mo alam anong area.
Ah.
Aray! Aray, ang sakit!
Wala pa? Uy.
Ay. Ah!
Wala pa? Mm.
Ay, masakit yun, ha?
Ikaw na, Aaron.
Uy, grabe yun. Yun ay normal.
Tapos na siya. Sige, subukan. Hindi kayo papasa.
Natakot ako. <laughs> Natakot ako. Hindi, go lang.
Oh, go, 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 Za. Go. Oh, huwag kayo matakot. Lakasan nyo lang yan. Igaganti ko sa inyo mamaya. Yan. Next.
Sino na? Angelica.
Angelica.
Ilang dwarves ang kasama ni Cinderella?
72.
Ang bagal naman sumagot.
Ilang dwarfs? 72.
Ah, <laughs> next, next.
Okay.
Ano na? Nag-buffer din? <laughs>
Number Za. Anong planet ang pinakamalapit sa araw?
Mars?
Ay, oh.
Wow. Mark, saan ginagamit ang toothbrush?
Ay, nako!
Sa toothpaste?
<laughs> Dapat parte pa rin ang katawan. Dapat kung nga ano yung sagot, dapat mali siya, pero dapat malapit pa rin dun sa answer ineme.
Pite.
Parang ako yung na brain fog ngayon.
<laughs>
Oh,
<laughs>
Ah, pitek.
pitikin mo. Saan? <laughs> Oh, next.
Pitek.
Okay. Anong hayop ang sinasakyan sa karera sa oval track?
Kabayo.
<laughs> Tama, yun nga yung
Kabayo.
Yun nga yun.
sagot. Dapat mali.
Oo. Mali.
Oh.
Grabe naman.
<laughs> Oh, akala. Uy, pumitik ka na.
Ay, pipitik din.
Oo, lakasan mo ha, madaya to eh.
Oh.
Hay, magkamali ka lang talaga, Angelica.
<laughs>
Sinasabi ko talaga, kakatusan talaga kita. <laughs> Next.
Bea, ano ang tawag sa taong nagluluto professionally?
Baker.
Oh? Tama!
Ganun pa rin. <laughs>
Oo! Nagluluto! Akala mo. <laughs>
Ano ba yan? Angelica, subukan mo talaga. <laughs>
Pwede bang pa ganun? Ganun. Oo, eh, oo. Mahal kita.
Ay!
Oo, eh, sasapakin kita.
Ang sakit! Grabe, mapanakit po siya.
Wow!
<laughs> Oh, next.
Okay, game. I'm ready.
Okay, next.
Oh.
Mm.
Brain fog?
Mental black?
<laughs> Ano na?
Saan ginagawa ang sinigang?
Sa kaldero.
<laughs> Yes! Yes! Yes!
Alag sakit.
Oh, next.
Uy, tumunog yung brain cells ko doon. <laughs> Sabi niya, na kumatak siya, subukan mo za, sasapakin kita.
<laughs> Mapanakit ang mga host ng Morning Balitaktakan.
Ayun. Uy, kaya nga.
Go, next.
Okay. Saan sumisikat ang araw?
Buwan?
<laughs> Dapat lugar din. Eto nga ang lalakasan ko.
Oo. Silangan o kanluran.
<laughs> Oh, go.
Next. Ilang gulong meron ng typical na kotse?
What?
Dalawa.
Ay, hindi ka siya!
Oo. Ay, tayo!
Ah! <laughs>
Kotse! Kotse! Tama.
Oo.
Tama.
Pero
Hindi, pero
Tama kasi.
siya, ako dapat sasagot.
dapat siya ang sasagot.
So, pati yun?
Oo. Kasalanan ka. Oo. Dapat, hindi, tama siya kasi mali.
Mali. Mali siya.
<laughs> Oo, sige, si Marcolette.
Okay. Anong hayop ang tinatawag na King of the Jungle?
Cobra.
Wow, nakasagot din sa
Wow.
Ang tamang sagot ay leon.
wakas. Oo.
So, ano ang tawag sa mainit na inumin na gawa sa tsokolate?
Beer.
<laughs>
Ah!
Talaga naman.
Hindi.
Parang yun.
Poke Friday ngayon, ah.
Oh, okay, next. Mainit ah.
Saan madalas nakikita ang jeepney?
Sa kalsada. <laughs>
Tama.
Teka lang. Teka. Gumaganyan dapat tayo.
Ano ba yun? Dapat pala sa dagat.
Oo.
Hish, nakakaasar. Angelica, aray ah. <laughs>
Wala pa?
Aray!
OA?
Angelica, may butas yung noo ko.
<laughs>
Alkansya yan. <laughs>
Oh, Zach.
Sorry na.
Ba't ang sosoft?
Aray!
Kaya nga, yung sa akin lang yung...
Uy, hindi ba?
Ala, grabe. Ang sasakit.
Para kang nagmano lang eh.
Ah.
Oh, next.
<laughs> Ilang araw meron sa isang linggo?
Oo, next. 75!
Ba!
Wow!
Sino ang pambansang bayani ng Pilipinas?
Jojo. Ah!
Okay lang,
Hala.
Okay.
pangalan pa rin naman.
Oo. Sino si Ay, senador yun!
Sige.
Jojo Binay?
Next, next.
Anong shape ang may tatlong sides?
Triangle? Ay.
Ay! <laughs>
Kala mo,
Pite!
Yes!
pitik.
Oh. Next.
Ano ang karaniwang kulay ng traffic light kapag go?
Ay,
Ah,
Yun.
ay, ay.
napaghahalata, meron ah.
Oh.
<laughs>
<laughs> Hindi nagda-drive. Ibang mundo siya.
Oo.
<laughs>
Anong hayop ang sumisigaw ng meow?
Kakabayo.
Ah, oo.
Oh, last round.
Last round. Ano ang tawag sa gas na kailangan ng tao para mabuhay?
Gulong.
Huh?
Gulong?
Malayo. Dapat nasa oxygen.
Oxygen. So, dapat hydrogen, mga ganon.
Ang sakit.
Hmm? Uy, mabait naman ako doon. Oo.
Uy, ang sakit. Talaga tumutunog siya.
<laughs> Next, next.
Ano ang kulay?
Uy, hindi nyo pa siya pinitik. Lakasan nyo na to. Last round na to, ha?
Ay, sorry.
Mike, yung sa'yo may, yung sa'yo may pakiramdam.
Oh, next.
Ano ang kulay ng gatas?
Diamond. Ay, violet.
Uy, mag-BTS ka na, sir. <laughs>
Ayan, pitik.
BTS.
No.
Oo.
Madaya, bakit pag maganda?
Maganda kasi siya.
Bakit pag maganda, dapat kailangan mahina?
Pero, oo. Oo.
Madaya.
Yung sa'yo?
Last.
<laughs> Ano ang opposite ng maganda?
Maganda pa.
Wala na.
Wala
Maganda pa rin.
<laughs> Matagal, mabagal ka.
na.
Ah, bakit may bilang bilis?
Matagal. Oo. Tama na. Tama na.
Oo, wag ka na, Kyle. Ikaw ang nakaraming pitik ngayon, ah.
Mm.
Mm. Next.
Ano ang pinakamataas na bundok sa mundo?
Oh.
Pitek! <laughs>
<laughs> Sabi talaga niya, every. <laughs> Yun kasi yung tamang sagot. Napaghalata ang mga matatalino sa larong to, ah.
Okay, last na to ha.
Next.
Anong bansa ang may Statue of Liberty?
Mataga.
Pitek!
Aray! Aray, Aaron! Grabe, tumunog. Aray! Oh my gosh, yung kilay ko.
Joke lang.
Ang hihina nila talaga.
Nahilo ako, nahilo ako.
Ang hihina.
<laughs> Ang OA. <laughs> Pero anyway, ayan ang ating tila-tila na dapat sabay-sabay naman tayo.
Mali.
Na dapat
Mali!
Mali!
mali. Oo, magandang laruin ito pero sa susunod hindi na pitik.
Ano?
Kwan na dapat.
Mansuan.
Hindi. Alam mo yung make-up at saka yung itim?
Makeup na dapat. Uling.
Uling. Mas maganda sana yun sa uling. Tapos bubuuin mo yung makeup ng tao gamit ang uling.
Pwede pag sa bahay.
Kilay. O, hindi, pag sa office.
Pwede rin sa office.
Or pwede naman sa pag, pwede nyo itong gawin mga ka-MB kapag nagpunta kayo sa ibang lugar, like, lugar?
<laughs> Di ba dapat?
<laughs> Oo.
Sugar?
Team building.
Ah, yan, team building.
Yan.
Pero pag ganitong larangan, parang awa niyo na wala po.
Mm-mm. <laughs> Wala na sa'yo?
Hello, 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 hello. Wala na.
Oo, sinira mo kasi. Yan. <laughs>
Hi! Wow!
Sinong nakaraming pitik?
Si Mark.
Nakailan siya? Parang buo yata, tapos isa lang ang tama.
Naka parang, hindi, 4.
5-year rounds tayo, di ba? O apat lahat.
Yeah, 5 rounds tayo, apat siya.
Wow, in fairness.
Sorry, I know the right
Yeah.
Answer.
answer.
Yes. So sige, bumati na nga kayo. Mm.
Hello ulit sa pusa ko since Cat Day, International Cat Day ngayon. Miss na miss ko na talaga yung mga anak ko po.
Ano ko?
Ilan kasi ang anak mo?
Dalawa po, pero may mga anak ako sa labas na 7.
Oh, hindi kasi nag-ampun siya ng 7. <laughs> Anak sa labas.
Ah, alabas sa labas.
Yung dalawa, yun yung mga indoor cats.
Opo.
Okay.
Yung 7 outdoor. Yun yung mga walay ng mga pusa.
Ato. Walang, oo, yung 2 months mawawala.
Oo.
Ikaw, Mark.
Yes, ikaw.
Shoutout po sa aking parents at natutuwa sila nakikita nila ako dito kasi behind the cameras ako mostly, sabi ko.
Ah.
Tatas na pag nakita ka nila, sabi niya, oh, yung anak ko yun, yung nag-iisang anak namin, sabi niya.
<laughs> Yes po.
Oh.
Oo.
So, hello po sa inyo. Miss ko na kayo.
Eh,
Sinong miss pa? Sino pang miss?
Ay, hello din sa'yo.
oh my God!
Oh,
Love at the light, destined for Aaron.
best life.
Okay, go.
Shoutout po sa aking mga magulang at kapatid po.
Ilan ang kapatid mo?
Isa lang.
So, ilan kayo?
Dalawa.
Dalawa lang kami.
Oh.
<laughs> Pinagbilang mo pa. <laughs>
Oh, anong pangalan?
Oo.
Si Kaurin Uy po.
Kaurin!
Kaurin, ay, ang ganda ng name.
Kaurin! Sherin!
Sure.
Kaurin, tayo rin. <laughs> Tama, di ba? Yun yun.
Opo.
Oh, see. Hello, Den. <laughs> Ikaw, baka may gusto kang batiin.
Hello sa mga viewers. <laughs> Yun lang. <laughs>
Oo. Ikaw, baka may gusto ka namang I miss you din.
Ayan lang. Wala.
Oh? Eme?
Sino naman ang babatiin ko?
Sa Beneco?
Ay, oh my gosh, Beneco boy, hello.
Wow, ang dami. Yung boy.
Boy.
Boys? Boy.
Beneco guy.
Ah.
Napanood na natin siya sa commercial.
Ah!
Ay, di wow.
Hanapin ko yung mama, yung manda ka sa akin.
Ano magagawa natin dyan? Ganun.